Panyero!
Hmm, narito na naman yata sa panyerong Dex.
Panyero! Kala ko gigisingin na naman kita eh.
Oh, ang balita!
Walang diyong pare, hinalughog ko na yung buong bayan, hindi ko makita yung motor ko. Totoo lang, talagang...
Aba, ay sino naman kayang kumuha na, oh?
Ayun to nga hirap eh, sayang C C T V na iniwan ko rito, tas hindi naman pala mga lobot pala eh, brown out pala eh.
Ay, nai-report mo ba?
Oo, oo, eh hinalughog namin, inimbestigahan buong bayan, wala talaga, hindi makita yung motor na iyon. Walang diyo naman, karami mawawala yung aking paba, samantalang yung E U eh, hindi na wala.
Aba, hindi mawawala yan. At yan ni Vodafone, oh.
Huwag kayo naman magnanakaw ba? Namili pa ng bago ba? Walang diyo ba?
Baka naman kasi wala kang motor, panyero.
Para ba? Eh, panyero meron. Ano bang gagawin natin ngayon, panyero?
Wala, iya ka, aba. Bago ba talaga?
Bago talaga, panyero. Bago talaga, sa totoo lamang.
Walang ilang araw mo hinahanap.
Ay, kuwan! Huwag isang buwan na, wala nang buhat nung nagpunta ko pang umuulan.
Tanga, wala pang sambuan na yun. Isang linggo pa.
Wala bang, isang linggo pa wala, panyero.
Anong sabi ng mga pulis?
Ay sige, hahanapin raw nila, gagawin na ng aksyon. Pero hanggang ngayon hindi pa nakukuha.
Dapat ikitanggol mo pinahanap, ah, panyero.
Sino matanggol?
Tanggol.
Sino nga yun?
Aba, di ba naman kilala si Tanggol?
Hindi nga eh.
Si Joko Martin. <laughs>
Wala hindi. Alam mo, panyero, nawawala yung stress ko sa iyo. Napapatawa mo ko kahit masama ang loob ko. Pero huwag mo na ibig sa usapan, palitan mo yung motor ko, panyero.
Tarantado ka ba? Ba't ako magpapalit?
Eh rito na wala eh. Balik, alam mo naman sa amin, pag nawala yun sa amin, di ako magpapalit. Oh.
Wala. Meron ako rito, manubela lang muna ibibigay ko sa iyo.
Assemble ba?
Oo.
Oh, panyero, aba. O eh, paano nga? Eh ano? Aba.
A few moments later.
Ayos, panyero, mukhang bago yata eh.
Panyero, bago yata motor mo.
Oh. Oo. Ay, akin iyan ah.
Yan ba motor mo, panyero?
Panyero, yun yung nawawala akong motor. Walang di pambira ka.
Eh, nagpaalam ako ah.
Eh, tumaas lang ako eh. Saan nagpaalam?
Sa motor natin yung susi eh.
Walang dyan, maigi pa yung motor. Nagsasalitaan eh. Walang dyan.
Pumunta lang naman ako Infanta.
Parang ako yung ginagantihan mo, panyero. Oo. Oh. Ano yan, nagpunta na kami. Iba, iba-ibang, iba-ibang ano na kami. Iba-ibang bayan na pinuntahan namin. Hindi ka man, hindi namin alam kung saan hahanapin. Ikaw lang pala gumamit. Pambira ka, panyero.
Nagpunta nga ako Infanta.
Magpapaalam ka.
Nag-grades lang kami.
Para kang bumabawi ka yata ng mga nakaraang hiniraman kita ah.
Eh, nagpaalam naman ako sa panyero, na pumut- pero ng motor mo, hindi kayo nagtanong kung saan ako pupunta. Dapat tinanong mo.
Oh, sabi mo, uuwi ka lang.
Oh, ayan bahay ko sa, sa Infanta eh.
Pinag-intay mo akong gabi rito.
Pira ka panyero.
Yung pala, nasa Infanta ka. Eh, dinala ko rin ng Infanta ito.
Ayun, sa iyo, bumabawi ka eh.
Pero bantulin.
Hanap mo, bantulin ba?
Tulin naman.
Eh, bayaran mo na, nagamit mo na eh.
Walang yaka, panyero. Walang yaka kumuha basta-basta ng motor. Isang linggo eh.
Eh, narito yung susi, oh.
Panyero, ako isang araw lang na wala eh siya isang linggo. Tumubo pa. Walang Diyo. Pumunta ka sa munisipyo, pakansin mo yung kasong haharapin mo.
Na-report niya ba? Aba, bahala ka na roon.
Walang Diyo ka ba? Ano susi?
<laughs> Oh.
Baka itakbo mo na na. Oh!
Salamat.
Walang Diyo, panyero. Sige na.
Panyero, check mo, baka nalaspag.
Ginasan ko pa yan, full tank.
Oh, ay nasa ang plaka nito?
Wala namang plaka yun noon eh.
Eh, may plaka iyan.
Wala.
Yung plaka ng araw, yung turntable.
Nakahabulan ako eh. Baka napakla.
Oh, may bangas, panyero.
Oh.
Wala.
Tayo rin yan, panyero ba?
<laughs> Yan ba pinagayabang mo sa akin?
Oo, panyero.
Honda.
Honda. Honda. Pag umovertake ka tayo, Honda.
Tingnan mo gasolina. Tingnan mo gasolina. Kinuha ko yan, empty. Ah, susi mo.
Nakasabay ko, nakasabay ko yama.
Ah, susi mo, susi mo.
Oh.
Tingnan mo, nang kinuha ko yan, empty. Tingnan mo naman gasolina, oh. Oh, susi mo nga.
Oh, nga. Nga, tingnan natin.
Oh.
Oh.
Oh, kinargaan ko ng one fifty.
Oh, sa lagay ba magbabayad pa ako sa iyo ngayon?
Oh. Kinuha ko empty. Buti nga hindi ako natuyan eh.
Walang yan. Magkano kinarga mo?
one fifty.
fifty-two point four lahaang. <laughs>
Baka naman kasi singilin mo pa. Walang joke eh. May may kita isipin mong ibalikan eh.
Aba, akala ko eh, hindi mo
Walang.
Walang joke ka, panyero.
hahanapin eh.
Pambihira. Magsasabi ka kasi, panyero.
Bakit mabilis, panyero?
Walang.
Panyero, napakatulin na mo.
Eh.
Oo. Tagpas sa akin yung hamaha eh.
Wow. Yung hamaha mo itakbo sa iyo.
Oo.
Ay, hindi mo nalala yun.
Tagpas, one hundred.
Hunha ito eh.
Oo.
Hunha.
Kaya pala napakatulin.
Kaya nga nung isang beses ginamit ko ito nung kabaguhan, di tinagpas ko yung hamahan eh.
Oo.
Sumisipat ako eh.
Oo.
Eh, hindi kang galit sa kanya. Hama, ha, ha, ha! In-overtake ang pababangga doon eh. Unha! <laughs> Walang joke pa, hindi yung mahapot. Sabi ko sa panyero eh. Iba iyan.
Talaga naman, napakatulin naman.
Ay nakakita ang L T O.
Oh.
Eh tumigil ako.
Bakit?
Wala akong lisensya eh.
Putang ina mo!
<laughs>